Mga tanong tungkol sa Bibliya. Sino ang sumulat ng karamihan sa mga sulat sa Bagong Tipan? A. Pedro. B. Juan. C. Pablo. D. Mateo. Sagot, C. Pablo. Saan matatagpuan ang Sampung Utos? A. Exodo Kapitulo twenty. B. Genesis Kapitulo one. C. Mateo Kapitulo five. D. Awit Kapitulo twenty-three. Sagot, A. Exodo Kapitulo twenty.